Nais pang palawigin ng D O S T ang pagpapalaganap ng mga bagong innovation o mga likha nito upang makatulong sa mga lokal na pamahalaan. May ulat si Rod Lagusad.
Tinututukan ngayon ng Department of Science and Technology na epektibong magamit at maramdaman ng marami ang dalang tulong ng mga makabagong teknolohiya at innovation. Ayon sa D O S T, mahigpit ngayon ang kanilang ginagawang pagsusuri sa mga research and development proposal. At mula dito ay layo na maging mainstream tulad na lang sa mga local government unit.
Yung Smart and Sustainable uh, Communities na kung saan ay tinitignan po namin ito na catch-all uh, programs ng uh, Department of Science and Technology. At ang gagawin po natin dito ay gagawin nating uh, community laboratory or city laboratory itong mga L G Us na ito upang sa ganun po ay maipakita natin yung uh, mga teknolohiya magamit.
Ito'y upang makatugon din sa mga isyong kinakaharap ng mga L G U. Naglilibot ngayon ng D O S T sa iba't ibang lugar para ipakilala ang mga makabagong teknolohiya. Sa Nobyembre, idaraos ng D O S T sa Iloilo City ang taunang National Science and Technology Week kung saan tampok dito ang iba't ibang innovation na nabuo ng ahensya. Pangunahing aabangan dito ayon sa D O S T ang exhibition sa yarn, fiber at clothing na pangunguna ng Philippine Textile Research Institute at sa unang pagkakataon ang mga innovation na may kinalaman sa maritime transport. Tuloy-tuloy din ang pagsisikap ng D O S T na makahikayat ng mga kabataang pasukin ang larangan ng science and technology.
Just recently, we have uh, been able to, uh, to, uh, to provide yung isa pong eskwelahan dito po sa Tuguegarao City, dito po sa Cagayan, ito pong the Tuguegarao uh, City Science High School ng mga equipment upang sa ganun po ay mas maengganyo natin yung ating uh, kabataan na tahakin po ang uh, uh, siyensya, teknolohiya at inobasyon.
Sinisikap din ng D O S T na maiba ang tingin ng mga kabataan na mahirap ang kursong may kaugnayan sa siyensya at teknolohiya. Plano rin ng kagawaran ang pagtatayo ng Science Centrum at Planetarium sa iba't ibang panig ng bansa para mas makahikayat ng mga kabataan. Rod Lagusad, para sa Bayan.